Pag nakakita tayo ng larawan ng lobo, yung naiisip kaagad natin ay mapanganib ito. Pag nakatagpo natin ito ng personal sa kagubatan, ay wala na tayong ligtas. Ito ang nangyari sa isang mangangaso. Isang araw, habang siya ay nasa gubat, ay nakatagpo siya ng isang batang lobo. Wala siyang ideya kung bakit mag-isa ito. Maaaring nawala ito o di kaya ay inabandona ng pack niya. Naaawa siya dito kaya't inuwi niya ito sa bahay. Magkahalo ang reaksyon ng pamilya niya nung dinala niya ito sa bahay. Yung asawa niya ay nahimatay sa takot, pero ang anak niya ay tuwang-tuwa. Gustong-gusto ng anak niya yung batang lobo kaya tinuruan niya ito ng iba't ibang commands na parang sa mga aso. Pero nahirapan siya dahil ayaw sumunod ng batang lobo. Isang wild na hayop ang mga lobo kaya hindi sila mapapasunod sa ating utos. Pero kinalaunan ay unti-unti na din sumusunod sa utos niya yung lobo. Kahit ang asawa ng mangangaso ay nagustuhan na din ito. Palaging kasama ng anak nila ang lobo sa umaga at pagkatapos ng klase. Napansin ng mga magulang ng bata na maganda ang naidulot ng alaga sa bata. Ganado itong mag-aral at nagkaroon ng matataas na grado. Lumipas ang ilang taon at lumaki na ang lobo. Sa bahay ay hinahayaan nila ito na malayang gumala. Pero isang araw, bigla na lang nawala ang lobo. Hinanap nila ito ng hinanap pero hindi nila ito makita. Sobrang nalungkot ang bata at apektado ang pag-aaral nito. Nawalan ito ng ganang kumain kaya pinangakuan nila ito na bibilhan ng isang shepherd na aso. Tinupad nila ito at binilhan nga ng aso yung bata. Napuno ng mga tahol ng aso yung bahay nila noong mga sumunod na araw. Pero sa kabila nito, ramdam pa din ang kalungkutan ng bata. Hinahanap-hanap pa din niya yung alaga niyang lobo. Naintindihan ng mga magulang nito pero wala silang magawa. Isang hapon ay masayang nagpadulas ang bata. Madami siyang mga kasamang bata na masayang naglalaro. Hindi niya namalayan at napalayo siyang mag-isa. Unti-unti na din ang paglubog ng araw kaya naghanda na siyang umuwi.
Biglang may narinig siyang alulong ng mga lobo. Kinilabutan ang bata at ilang segundo lang nakita niya ang pack ng mga lobo. Umiyak ang bata at pinikit ang mga mata niya. Parang katapusan na ng mundo para sa bata. Unti-unting naramdaman ng bata na may isang lobo na lumalapit sa kanya at handa ng umatake. Pero nung sobrang lapit na ito, naramdaman ng bata na parang ito yung alaga niyang lobo. Sabi nga ng mga pag-aaral, naaalala ng mga lobo ang napakaraming klase ng amoy at naaalala nga niya ang bata bilang yung kaibigan niya. Sobrang saya nila na nagkatagpo ulit. Niyakap ng mahigpit ng bata ang lobo. Ilang minuto ang lumipas, hinawi ng lobo ang mga kasamahan niya para makadaan yung bata. Sumulyap sa huling beses sa alaga niyang lobo ang bata bago ito tumakbo palabas ng gubat. Ang kwentong ito ang magpapatunay na pag ginawan mo ng kabutihan ang mga hayop, susuklian ka din ng kabutihan.